Hindi maikakailang binago ng pandemya ang mga buhay natin. Naging lifestyle na natin ngayon ang work from home, food delivery, online learning, mga Zoom meeting, at syempre, online shopping. May malaking ginhawa ang mamili at mamili ng kung ano-anong produkto online. Para ka nagsha-shopping o nag-grocery sa isang higanteng mall o supermarket nang hindi napapagod maglakad, maghanap o magbitbit. Subalit, ang ginhawang yan ay madalas may kapalit na napakalaking sakit ng ulo, maling delivery, depektibong produkto at madalas peke pa. Tulad nitong ikukwento ni News5 correspondent Gerard de la Peña sa 5 Minuto.
Expectation versus reality. Akala mo nakamura ka sa binili mong sapatos, pero ang in-add to cart mo, miniature shoes palang darating sa'yo. Excited ka sa wall mirror puzzle display na naka-check out, pero ang natanggap mo, mas maliit pa sa palad mo. Eh ang branded sandals na pinakahihintay mong ma-deliver, tsinelas lang noong dumating. Ilan lamang yan sa maraming karanasan ng mga consumers na naloko sa online shopping. Si Eloisa, relate much sa mga ganitong online shopping modus na ginawa na lang katatawanan sa social media. Kwento ni Eloisa, tumitingin-tingin lamang siya sa kanyang social media feeds nang lumitaw ang advertisement na nag-aalok ng earpods sa halagang 450 pesos. Naklik niya ito sa pag-aakalang makakakita siya ng dagdag na impormasyon tungkol sa produkto. Hiningi pa raw ang mga datos niya at pagkatapos ay nagblanko na ang screen. Matapos ang ilang araw, may rider na tumawag sa kanya na nagsabing may delivery para sa kanya kahit wala naman siyang naaalalang na order na item.
Yung binayaran ko po dun sa rider, 450. Nung una, hindi ko talaga siya gustong bayaran kasi nga hindi ako nag-order ng COD. Pero naisip ko na baka kasama sa bahay nag-order or yung partner ko, so binayaran ko.
Pero sa pagbukas ni Eloisa ng parcel, laking gulat niya na sa halip na earpods, hairbrush ang produktong natanggap niya. Hindi na raw niya nahabol ang online seller dahil hindi na rin daw niya nahanap ang page na nagbenta sa kanya.
Andun yung hinayang dun sa 450 pesos. Siyempre, every single peso counts. Natawa din ako and disappointed kasi mga ganong bagay cautious ako eh. Pag parang mga scams and hindi ko in-expect na magbibiktima ako ng ganon.
Mabuti pa nga si Eloisa, kahit paano ay may dumating na order.
Si Charlie na taga Tanza, Cavite, nahopya dahil pinaasa siya ng isang seller mula sa isang sikat na online selling platform noong tumingin siya ng split-type aircon para sa kanyang bagong gawang bahay. Clickbait daw ang isang offer dahil nakapromo ang aircon na halos kalahati na lang ang presyo kumpara sa original price at pwede ang COD o cash on delivery. Kaya naman napa-check out agad si Charlie. Pero hindi raw umusad ang kanyang order dahil ayon sa nakausap niya, limited ang promo at priority daw ang mga nakapagbayad na. Sinabihan daw siya ng seller na magbayad na para agad na ma-deliver ang kanyang aircon.
So ako naman, wala sa malay ko, sinunod ko lahat ng mga sinabi niya. Actually, bago pa yon, tinanong ko talaga siya eh. Sabi ko, talaga bang legit to? Tapos sabi niya, "Sir, you don't have to worry po. Legit po talaga yan, sir."
Pagkatapos direktang magbayad ni Charlie na humigit 13,000 sa kausap, inalok daw siya ulit na kung bibili pa siya ng isang split-type aircon ay bibigyan siya ng libreng window-type aircon. Doon na siya nagduda at tumanggi sa offer. Subalit pagkatapos nun ay hindi na niya makontak ang katransaksyon at nawala na rin ang page nito sa online selling platform. Wala rin daw nagawa ang online selling platform dahil ang lahat daw ng transaksyon ay dapat ginagawa sa loob ng kanilang app at hindi sa pakikipagkaliwaan sa online seller.
Lahat naman tayo naghahanap ng mura. So kung makakita tayo, makakachamba tayo ng mura, di ba, why not? Di ba nakatipid tayo? Imagine mo ha, kakahanap ko ng mura, na disgrasya, napamahal pa ako. Minsan talaga sa kakahanap natin ng mura, minsan kumbaga nagte-take risk tayo.
Umusbong ang online trading simula nang tumama ang pandemya taong 2019. Base sa pag-aaral, aabot sa humigit 40 milyon ang tumatangkilik sa e-commerce sa Pilipinas. Para sa isang grupo na sumusuporta sa karapatan ng mga consumer, panahon na para maghigpit ang pamahalaan.
Nasa short change yung mga consumer, no? Yun nga, yung parang palaging joke, di ba? <laughs> Yung expectation versus reality. Binili mo ganito yung itsura doon sa online platform, no? Tapos nung dumating sa'yo, ganito yung itsura.
Hindi lingid sa kaalaman ng Department of Trade and Industry ang mga reklamo sa mga online selling platforms, partikular na ang tungkol sa mga depektibong item at ang mas nakababahala, ang deception o panloloko o yung mga item na hindi tugma sa ipinangako sa online selling platform, maging yung mga item na bayad na pero hindi dumadating. Pero ang problema, limitado raw ang kapangyarihan ng DTI.
Hindi natin masyadong matulungan yung consumer because number one, pag nawala na yung page na, hindi na natin alam saan hahanapin. Unless we borrow the device of the consumer para dalhin natin sa cybercrime offices ng either PNP or NBI.
Ang nakikitang solusyon ng ahensya, pagkakaroon ng batas para mapwersa ng DTI ang online platforms na magbigay ng impormasyon tungkol sa kanilang merchants.
Because they say that it's a private page na create ng kanilang users. Right now, we don't have that power kasi lalo na a big enterprise. Unless we have the Internet Transactions Act, which will provide the power to DTI to take down even platforms. Take down mo yung platform until you resolve the issue or until umayos ka. Pag hindi, permanent takedown na yon.
Nakarating na sa plenaryo ng Senado ang Internet Transactions Act na inaasahang magpapataw ng mas mabigat na parusa sa mga umaabuso sa mga online consumers. Pero wala pa rin kasiguruhan kung kailan ito maisa sa batas. Gerard de la Peña para sa 5 Minuto.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.